Ay, dayo na agad.
Nakalagay dito eh. Balitang dako!
Ah, okey nandito
Oh, sige, sige.
<laughs>
Sa G
Okay, nagsimula nang bumaba ang water level sa dalawang dam sa Cebu City dahil sa El Niño. Kamusta kaya ang supply ng tubig doon?
Akala ko A two.
Para makakuha pa ng karagdagang impormasyon tungkol dito, makakausap natin si One News Cebu Desk, Dale Israel. Dale, gaano na ba kababa yung water level dyan sa Cebu? Dale?
Ayan.
May hapon, uh, may hapon Chiki, Maricel at Riza. Uh, nilibot natin at kanina ang kaninang umaga ang mga dam sa Buhisan at Jaclupan na mga pangunahing surface water sources ng Metro Cebu Water District o M C W D. Hindi naman talaga ito natuyo kumpara noong nakaraang El Niño noong twenty nineteen na wala na talagang tubig at pitak-pitak na mga lupa sa mga dam.
Mm.
Pero bakas na ang pagbaba ng mga tubig, mga iilang metro kumpara sa normal na levels. Kung patuloy ang walang pag-ulan, inaasahan na ang tuluyang pagbaba na ng tubig. Normally, magpo-produce ang, uh, ng around thirty thousand cubic meters per day ang Jaclupan, pero ngayon nasa nineteen thousand cubic meters per day na lang. Ang Buhisan Dam naman ay karaniwang magbibigay ng six thousand cubic meters per day, pero ngayon ay nasa four thousand cubic meters per day na lang. As a whole, the entire M C W D ay nagpo-produce ng three hundred one thousand uh, cubic meters per day. Ngayon ay nasa two hundred seventy-seven thousand cubic meters na lang.
Teka.
In context, and aside from surface water sources, ang M C W D ay mayroong one hundred forty deep wells na pagkukunan rin ng tubig.
Dami numbers.
Nadaanan din natin ang Mananga River, isa sa mga malalaking ilog ng Metro Cebu. Natutuyo na ito at ilang portion na lang nito ang may tubig pa. Ang Mananga ay source ng tubig para sa Jaclupan. Nagsimula na rin ang pagbaba ng tubig noon pang mga huling linggo ng January. Ang huling malakas na ulan sa Metro Cebu ay nangyari noong January twenty-five. Balik sa inyo.
Dale, sorry ah, ang dami kasing numbers nun eh, na, nalito ko. <laughs> Pero ano bang ibig sabihin nun kung ganun nakababa yung water level dyan sa mga sources na natukoy mo, ano ang mangyayari doon sa supply, doon sa mga residente?
Hmm.
At saka meron bang area ng agriculture dyan? Meron, magkakaroon ba ng pagkakataon na kumbaga eh, mahihinto yung delivery ng tubig sa kanila dahil dyan?
Nakausap natin kanina yung uh, Metro Cebu Water District, yung M C W D. Ang sabi ay admittedly, nag, uh, nangihina na, they have low to no power supply, uh, no, low to uh, low to no uh, water supply yung uh, yung M C W D. Ibig sabihin, yung mga ibang ibang parte ng Cebu City, yung Metro Cebu ay uh, instead of twenty-four hours yung supply ng tubig, meron na lang mga twenty hours yung supply ng tubig. At uh, isa pa, wala pa raw silang nakitang uh, reason na mag, na mag uh, ration ng tubig. So enough pa yung supply, pero uh, may ano na, may uh, ilang bahagi na ng Metro Cebu na medyo nag nagkukulang na ng tubig.
Okey.
Oh, okay. Buti at uh, minention mo yung Dale kasi yun sana yung next question ko sa'yo kung may mga areas na affected. So, ma-identify mo ba ngayon ang mga areas na affected na sinasabi mo nga, instead na twenty-four hours ng water supply, twenty hours na lang yung water supply, magkakaroon ba ng rationing?
As, uh, hindi naman uh, specific yung uh, minention ng uh, M C W D spokesperson. Ang sabi lang, eh, yung mga elevated na areas ng Metro Cebu, yun ang, ang primary na ma-affected or primary places na ma-affected ng pagbaba ng supply ng tubig.
Hmm. Hmm. Ano mang areas ang sinaservice ng Buhisan Dam?
Mhm.
Kasi meron ka ring dam doon sa Talisay, di ba?
Yung,
Yung starts with letter J.
tama. Jaclupan.
Oh, ayun.
Yung Jaclupan.
So, anong, pero itong Buhisan Dam na pinag-uusapan natin, anong areas na uh, sinuservice niya?
Itong Buhisan Dam ay nagsiservice mostly ng mga downtown areas ng Cebu City. Ilan na lang ito. Nasa, uh, yung Jaclupan naman, yun ang, ang mas malaki yung coverage ng Jaclupan uh, Dam dun sa Talisay City.
Mm, okay. So, in the case na, kunwari, magkulang na talaga yung tubig, no? Meron namang alternative sources? Meron na tayong na-identify? Or sila pala?
Ang M C W D ay naghahanda na daw sa pagdating nitong uh, Stream El Nino. Kung kaya may kinukontrata na sila na isang bulk water supplier na naggagamit ng desalination process, yung paggamit ng tubig ng dagat, na gawing potable ang tubig ng dagat.
Mm.
Yun ay uh, may ten thousand uh, cubic meters per day yung, uh, yung deal nila with M C W D. At naghahanap pa rin sila ng iba pang mga bulk water suppliers.
Mm.
Mm.
Alright, alright.
Oo.
Okay, daghang salamat.
So good luck sa atin.
Oo, daghang kayong salamat, Dale, ha?
<laughs>
Ayo-ayo, happy weekend. Yan po si One News Cebu Desk, Dale Israel.
Maraming salamat.
Maraming salamat.
O, ito naman, humina man ang El